Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, Ang pipiliin ko, Anak ng bumbero.
Ano? Ano?
Bomba ko siya, bomba niya ako, magbombahan kami. Magbombahan kami hanggang magsawa siya.
Ay, nako.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Ano?
Ang pipiliin ko.
Ano?
Anak ng doktora. Turok niya ko, turok ko siya, turukan kami. Turukan kami hanggang hating gabi.
Ikaw naman. Kung ako'y ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, Ang pipiliin ko, Anak ng mangingisda.
Ano? Ano?
Sisid ako, sisid siya, sisiran kami, sisiran kami, hanggang hating gabi.
Kung asawa, kung asawa, pipiliin ko.
Ano?
Pipiliin ko ang asawa ko. Patay na siya, wala na akong pipiliin pa. Wala na akong piliin pa, kundi lang siya.
Oh, galing!